Yo, what's up sa inyo mga pre? So, may bago tayo topic naman mga pre. And so, magta-topic tayo about sa iOS 18 mga pre. So, punta tayo sa Manila Bulletin mga pre. Ayan. Post ng Manila Bulletin. Apple introduced the new iOS 18. Look, Apple has announced the release of the new iOS 18 at the Apple Worldwide Developers Conference on Tuesday, June 11. The new iOS 18 update includes existing features such as enhanced home screen and control center customization, improved privacy option, and allow use of hide apps or secure the then with passcodes and update iMessage and phone functionalities among any others. Wait lang guys, ito guys yung iOS 18. So silipin natin mga pre. Ito yung logo ng boot up ng Apple nan iOS 18. So ito na guys ang iOS 18 mga pre. Ayan. So wala naman pinagbago. So yun na guys. Yung ganun pa rin, wala pa rin pinagbago sa ano, ang pinagbago lang para akong nag-install ng ano, tawag dito yung app lock sa mga Android, meron naman ganyan halos mga app eh. Ito guys, tawag dito, yung parang katulad to sa HyperOS ng gantong style. So punta tayo sa ano, punta tayo sa gallery, yan. Yan, parang katulad to sa HyperOS eh, mga ganyan. Gayang-gaya sa HyperOS eh. So balik tayo doon. Yan. So silip tayo. So ito na po siya ang details ng iOS 18 mga pre. Yan. Ito yung mga details niyan. Yan, ito pa, isa pa. Yan. Ito pa. So ito naman guys, yung launcher niya dito, paningin ko ito ano na to, itong launcher na to, parang style Android 12 to, na pwede baguhin lahat ng details. Alam ko nababago to sa mga pixel natin mga pre. Ayan, mga ganto. Ito style HyperOS yung launcher niya. Sa inyo guys, ano ba sa tingin nyo guys? Kamukha ba ng HyperOS o stock ng Google ng ano ng Android 12? Kasi paningin ko parang ano eh, masyadong late si Apple pagdating sa mga operating system mga pre. Medyo nakakainis nga lang iOS 18 mga pre. So pagdating dito, yun nga guys, sobrang late ng Apple. Ang nirelease nila yung mga colors binago sa parang bumalik ako tuloy sa ano Android 12 since 2022. Grabe. Hindi ko akalain na ganito mangyayari ng iOS 18. Yan, iOS 18 yan. So, ito guys, yung ano na to. Yan. Parang parehas din sa ano. Wait, wait, wait.
Control, yung ano niya. Pwede wait lang. Ito guys, meron niya sa ano, HyperOS yan. Ito. Meron yan. Ito nga, meron na nga sa HyperOS ng ganitong icon eh. So, punta tayo sa ano, next page. So, ito na guys, yung ano niya, notification niya. Style HyperOS talaga yung dating. Medyo napapangitan na sa iOS 18 eh. So, para rin ako nag-Xiaomi ng HyperOS na latest. Yan, privacy kasi, sobrang late na to. And so, yung Android, nagkaroon to ng 2016, 2015, ganitong privacy. Yan. Lock and up, yan, meron na yan. So, ito, face recognition. So, wala namang problema. Ito yung dinagdag ng features. Ito guys, ang dinagdagan sa ano, search notifications, stop suggestion, Siri suggestion. So, parang ano lang din, konti lang ang dinagdag sa Apple na ano, tawag dito, na iOS 18 mga pre. Yan. Hidden apps. Ito, yung hidden apps mga pre. So, nagawa na to ng mga Android to. Sa mga ano to, tawag dito, Android 10, meron na tong hidden apps. Yan. Meron na yan. New iOS 18. How do you add to contacts? Yan. So, dali lang to. Top box. And wala naman problema. Yan lang ang binabago. Ito naman, so, ang kinainisan ko lang dito sa iOS 18, yan. <laughs> Halos lahat ng Android meron na ganito. So, worth it ba yung iOS 18 mga pre? So, para sa akin mga pre, mas gusto ko pa ng iOS 16. iOS 16 lang ang nagustuhan ko. Yung iOS 17 mga pre, ang daming issue na yung iOS 17. Mga major issue. Parang gusto ko mag ano eh, iPhone 8 Plus eh, maganda pa yung iOS ano eh, 16. So, bago yan. So, ito na guys ang itsura ng iOS 18 mga pre. So, ito, ganito yung itsura ng iOS 18. Sobrang, <laughs> ito guys, yung sinabi ko na example. Style Android 12 ang dating, yung ganito. So, yun nga. Para kung, ang pangit naman kasi tignan ng iPhone mga pre. Tulad na ito. Yan, isa pa na ito. Yan. Napangitan lang ako ng ano niya, tag ito. Ala, halos ganito, kayang-kaya na to ng Android to eh. Mga ganyan. Tapos ito pa oh. Pagkumpara natin. Ito. Yung notification ano niya ni dito. Yan. Yan, sa notification yan. Tapos dito, kumpara natin. HyperOS, tapos yan. Kumpara nyo. Pareho na parehas na parehas lang siya. Yung ano niya, notification, tapos yan. Sobrang parehas guys. Gagi. Hindi ko kakalain na ganito mangyayari. HyperOS, ito guys yung HyperOS niya. Tapos ito naman yung sa iOS 18. So, wala, ganun din. Eh, mas preferred ko talaga, bumoto ko talaga si, ano tawag ito?
tawag ito, HyperOS. Sa HyperOS wala nang problema sa mga Android. Kaya naman mag-customization ng mga gagaya nito. Mas nagustuhan ko pa. So, parang na-OP ako kasi iPhone 11 pa naman yung phone ko. So, medyo na-OP ako sa Apple ngayon ng updates. So, yan. Yan. Hanap tayo mga ano. So, yun lang mga pre. Ayun lang masasabi ko sa iOS 18. Ito guys, iOS 18 beta. Nagkaroon na ng iOS 18 beta mga pre. So, sa inyo guys, ang supported ng device guys, ito guys ang iOS 18 beta. Alam ko meron na sa XS Max. So, punta tayo dito sa Brave mga pre. Yan. Supported iOS 18 device. So, punta tayo mga pre. Yan. So, supported iOS device. Yan. Yan. Ito siya guys. Ito. Ang dami supported. Yan, yan. Ito guys. Ito guys. Ito guys. Meron na. Meron na. Supported iOS 18 device. Based on the latest information, the following device is supported iOS 18. iPhone 15 Pro, iPhone 15 Pro Max, iPhone XR 2018, and iPhone XS 2018, iPhone XS Max 2018, iPhone SE second generation, iPhone SE third generation. Grabe. Yung XR guys, grabe, nagulat ako guys ha. Yung, wait lang punta tayo sa iPhone XR mga pre. Nagulat ako sa, wait lang sa iPhone XR. Kailan to? So, tangina, sobrang, sobrang nanibago ako dito sa iPhone XR mga pre. Yan, punta tayo sa GSM Arena. Yan, iPhone XR mga pre. Grabe, sobrang ako nagulat. Ay no, grabe. Apple A12 Bionic yung CPU nito. Tapos, ang release na ito, 2018. Tapos, ang operating system niya, ay no, iOS 12. Tapos, upgradable to iOS 17, 15, 17.5.1. Plan to upgrade to iOS 18. Grabe ang tibay pala nito ng ano, Apple, ng A12 Bionic. Eh, so, sobrang ako nagulat dito sa ano na to. Not sure kung next year, kung ano na feature ng iOS 19. And so, yung 18 kasi konti lang dinagdag eh. Kaya, naging supported pa to yung iPhone XR. Grabe. Sobrang ako nagulat. So, punta tayo sa ano, iPhone 11. Check natin yung ano natin, yung Pro Max. Ay, hindi. iPhone 11. Wait lang. iPhone 11 Pro Max. Yan. So, punta tayo sa iPhone 11 Pro Max. Yan. Yan mga pre. Yan, yan, yan.
Ayan, punta tayo sa iPhone 11. Ay no! Apple A13 Bionic chip yung ano niya, 4 GB RAM o tsaka ano. So, grabe ang ano na ito, iOS 13, yan. Apple Bionic 7 ano na yan, grabe. Hindi ko akalain na, hindi na sure kung supported pa to ng ano tawag ito, ng 11 Pro Max next year. Kasi ang alam ko daw, pwede daw sabay mawala ng 11 Pro Max. And di natin sigurado. Eh, sobrang taas. Grabe, sobrang taas na ito ng ano na ito guys, ng operating system. Kaya pala maano din si Apple pagdating sa ganito. Yan, so yun lang. Mamaalam na ako mga friends. So good luck na lang sa pag-update ng mga phones natin. Para sa akin, tip lang sa mga iPhone natin. Mga XR series. O sige, go kayo sa iOS 18. Pwede pa. Yung mga latest gen ng iPhone. So, mga mamahaling phones, stay na lang kayo sa iOS 17. Ayan, so, medyo na-weird ako sa operating system niya. And so, mas maganda pa HyperOS sa akin eh. Yan, so, yun guys. Mamaalam na ako mga friends. So, maraming salamat po sa inyo sa magbibigay ng mga updates about sa iOS 18. Yun lang, maraming salamat.